Yan guys, good morning. Ayan, para sa ating isang follower na nagtatanong, meron nga tayo ditong material na powder puff. Ayan, from cuttings nga ito. Ayan, tanong nga ni sir kung pwede bang mag-propagate from marcotte nitong ating powder puff. At kung ilang buwan nga aabutin bago nga ito magkaugat. Yan nga sir, aside from cuttings na pwedeng pwedeng gawin para mag-propagate ng ating powder puff. Ayan, sa marcotte po, 100% na pwedeng pwede po. Sa paglabas ng kanyang ugat sa aking naranasan, ayan, mga 3 weeks, meron na po siyang palabas na ugat. Ayan, kapag naman po walang ulan sa lugar nyo, ayan, dapat daily po ang kanyang dilig. Para sure po, 3 weeks, yan, may ugat na po yan. Kung ating titigan nga guys, ayan, lumabas na nga yung kanyang ugat sa kanyang plastic. So yan nga, 3 weeks after nga, ito na yung kanyang mga ugat. Ganyan na po kalago at kadami at kasisigla syempre. Yun.